Hello guys, ngayong araw na to guys, may mga may customer nga pala tayong nagpa-check ng kanilang engine sa kanilang motor guys, at ito na yung ating ating check sa ating makina guys. So ang diagnose natin sa engine guys, sobrang ingay po nung engine guys, para po siyang may coins at parang may bell na tunog. So ito yung timing chain na nakita natin, may gap na yung chain kaya pinalitan natin ng bagong chain yung timing chain yung engine guys, kasi doon yun nagmula yung maingay na tunog ng timing chain sa gilid guys. So ito binaklas na rin, na rin natin yung iba yung gilid at binago natin lahat na yung roller chain tsaka yung sa top niya guys, binago nin, din natin yung mga top gasket guys para may balik na rin yung combustion ng motor, yung magandang compression ng piston. At ito yung ipapalit nating timing chain nga pala guys sa ating motor na di na inaayos natin at i-diagnose dito sa shop ko guys. So, so ito guys, papalitan na natin ng bagong timing chain guys. Susunod natin ikabit yung kanyang bagong roller chain guys. So susunod na natin yung timing chain. Susunod sa timing chain yung roller chain. At ibabalik na rin natin yung takip sa gilid guys. Lalagyan natin ng bagong uh, kit guys, oil seal niya saka yung ring guys sa takip. So ito, ilalagay na natin yung ring, rubber ring. So binago rin natin to guys para wala na talagang leak guys. Sunod na naman yung flywheel magneto kit na oil seal guys.
So ilagay na natin tong takip guys. Ayan. Tapos lalagyan na natin ng lock.
So ito guys, nabuo na natin yung engine guys. So nakabit na natin yung head at block at saka yung timing chain. So ngayon, papaandarin na natin to guys. So hanggang dito na lang yung video natin guys. At hanggang sa susunod na mga vlog naman guys. So pa-follow na rin sa Facebook ko guys at sa YouTube.